Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, blessed morning. At uh, panalangin ng uh, kagalingan kasi maraming mga nagkasipon ngayon, nagkaubo, uh, nagkalagnat. Uh, sa ngalan ng ating Panginoon, uh, tayo ay bigyan ng kalakasan at kagalingan. Panalangin din po ng kaayusan, uh, panalangin ng kalakasan sa lahat. Sa ngalan ni Kristo ang ating Panginoon. Now, sa ating Ebanghelyo, okay, maraming tumatawag sa pangalan ng Diyos. Ay lang, yun nga sabi niya, hindi ko kayo kilala. So ano kayang uh, interpretasyon na gustong iparating ni Kristo? Dahil kung titingnan natin sa bandang huli ng kanyang misyon, ng kanyang pangangaral, parang pinasimplify na lang niya yung requirement, paano maligtas, paano makarating sa buhay na walang hanggan. Na kung kumikilala ka sa Kanya, naniniwala ka sa Kanya, and then sumasampalataya, yan, bigyan ng buhay na walang hanggan. So maraming dumadalangin sa Diyos ngayon. Maraming nagsasabing siya'y nasa Diyos, tayo'y maka-Diyos, tayo'y relihiyoso. Uh, pero what if kung sasabihin ng Diyos, hindi ko kayo kilala? Okay? Maraming mga nagsasabing maka-Diyos at relihiyoso, paano kung hindi ka kilala? Meron bang ganon? <laughs> Uh, siyempre, kailangan nating magpakilala uh, sa Diyos para kilalanin. Lagi naman sinasabi ni Kristo eh, kung kinikilala ninyo ako sa pinakaaba, yan, sa mga tao, huwag nyo kasing ikahiya ang Diyos. Eh, mayroon kasing nahihiya pag-usapan ang salita ng Diyos. Di ba? May mga taong ganon. May mga taong parang, parang ang, ang salita ng Diyos ay kasuklam-suklam, parang ayaw pag-usapan sa publiko. So, isa yan sa mga titingnan natin, huwag nating ikahiya ang Diyos para kilalanin din niya tayo at hindi, na, hindi niya tayo ikahiya sa bandang huli. Ang magandang tanong dito, may magagawa pa ba ang tao para ipaglaban ang kanyang karapatan? Uh, di ba sabi, Lord, di ba sabi dito, nangangaral kami sa iyong pangalan. Uh, pinalayas namin ang demonyo sa pangalan mo. Uh, gumawa kami ng himala sa pangalan mo. O, paano natin makonvince yan ng Diyos kung sasabihin niyang, oh, hindi ko kayo kilala? Eh, baka kasi yung mga ginagawa natin, meron mga personal interest. Alam naman ng Diyos eh, uh, ang tinitingnan ng Diyos ay yung puso, yung isip, yung, pag, yung ginagawa. So, kung gumagawa ka na mayroong personal interest, oh, yun na yun. <laughs> Uh, sasabihin ng Diyos, eh, di naman yan totoo yung ginagawa mo. So, isa yan sa mga titingnan natin. Kaya, yan nga, what if kung sasabihin ng Diyos, hindi ko kayo kilala, hindi kita kilala, anong magagawa ng tao? Sa totoo lang, walang magagawa ang tao.
Uh, sa araw ng paghuhukom, uh, ito sabi ni Jesus, marami ang nagsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan nangaral kami, nagpalayas ng demonyo, gumawa ng himala? Verse twenty-three, ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Yan. Uh, humayo kayo, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Yan. Isa sa mga tinitingnan ni Kristo. Yung kung hanggang wakas ay gumagawa pa rin ng kasamaan, so meron diyang uh, kaparusahan. Kaya ang daigdig na ito ay preparatory ito. Ang ibig sabihin, dapat dito ay result na tayo, uh, nagpahalaga tayo sa kaayusan. Kasi meron tayong tinatawag na the golden rule ng Diyos na dapat may sa buhay ng tao. Matthew six twelve, gawin ninyo sa iyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga uh, isinulat ng mga propeta. Kaya sabi ko nga, uh, para suklian ka ng kabutihan, kabutihan, uh, dapat magpakita ka ng kabutihan. Diba? Kung nagnanais ka ng kaligtasan uh, sa kaharian ng Diyos, eh di gawin na natin ngayon. Uh, huwag mo nang hintayin, huwag mo nang hintayin yung habag ng Diyos. Uh, huwag mo nang hintayin na uh, kaawaan pa tayo ng Panginoon. Dapat ginagawa talaga natin yung counterpart, yung obligasyon natin. Kasi sa Old Testament, talagang sinabi ng Diyos na six days para sa gawain ninyo, sa trabaho ninyo, sa pangangailangan ninyo. But on the seventh day, ito'y para sa akin. Ibig sabihin, talagang maglaan ka ng oras at panahon sa Diyos. Batas yan. At sa Old Testament, delikado yung batas ni Yahweh. Mamamatay ang sinumang uh, lumalabag nito. Okay? So Luke thirteen twenty-four, marami ang mga marami ang magpupumilit pumasok uh, sa langit, ngunit hindi makakapasok. Okay, sa verse twenty-five, Luke thirteen twenty-five, kapag tumayo na ang pinuno ng sambahayan at isinara na ang pinto, magtitiis kayong nakatayo sa labas at katok ng katok. Uh, yun yun ang pinaka-danger. Kapag sarado na ang kaharian ng Diyos, walang magagawa ang tao. Di ba napansin ninyo yung sinabi ni Jesus, yung pagbabalik ng anak ng Diyos ay maging kagaya kay Noah, na nagsikainan, nagsisayahan ng tao, uh, nagsiinuman, pero hindi nila alam yun na pala ang pinakahuli. So sino lang ang naligtas? Walong tao lang. Okay? Uh, yung pamilya lang ni Noah. So isa yan sa mga dapat ding tingnan ng tao, na uh, yung mga pinaghirapan natin sa mundo, hindi naman yan madadala uh, sa kaharian. Pero yung kabutihan mo, pasaporte mo yan. Uh, malaking tulong yan para mapabilang ka sa paghahari ng Diyos. So magtitiis yung mga taong uh, hindi makapasok. So doon na pumapasok yung uh, parusa. Karoon ng parusa. So walang magagawa ang tao kapag sarado na ang pintuan. Ano bang ibig sabihin dito? Uh, kapag mangyari na ito, mga kapatid, Yun na yun. May judgment na. So, isa yan sa mga babala o reminder sa ating lahat na ang daigdig ay preparatory para ayusin pa natin, para ma-realize natin yung mga ginagawa natin, di ba? Kung dati nagkasala, kung nagbalik loob sa Diyos, yun, maganda yan. Kaysa hanggang ngayon at pagdating ni Kristo, wala pa rin. So, yun yun. Uh, meron talagang kaparusahan. Yun ay kung nagpakasama pa rin siya hanggang wakas. So, wala nang second chance uh, sa langit kasi ang daigdig, binigyan tayo ng second chance na ayusin dito lahat, uh, dito sa lupa. Okay? Ngunit kung nakasara ng pinto, mga kapatid, uh, judgment ng kasunod. Kaya habang tayo'y narito pa sa lupa, yan, hanggat hindi pa sarado ang pintuan ng Diyos sa langit, uh, maglaan tayo ng oras sa Diyos. Uh, huwag puro sariling kapakanan lang. Eh? Uh, di ba sabi ni sabi ni Kristo, itong mga Hudyo, ang ini- iniisip na lang nila, yung mga tao, iniisip paano makakain, paano magkaroon ng maraming damit. Hindi nila iniisip paano magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi lagi namang binabanggit ni Kristo, ang daigdig na ito ay mawawala ito. Ang langit at lupa, ang lahat na nakikita natin ngayon, mawawala itong lahat. Ang, ang pangako ni Kristo, mayroong panibagong langit at lupa, panibagong Jerusalem uh, sa lahat ng mga hinirang. So yun yun. Yung mga hinirang niya, yun ang makapasok sa panibagong langit at lupa. Kaya kung ano mang pinaghirapan natin ngayon ay walang kwenta yan sa bandang huli. Kaya dapat makita natin yung balance. Material, hindi naman sinabi ng Diyos, oh, huwag niyo na kayo mag-earn dyan. Nagsabi ang Diyos na mag-impok din kayo ng kayamanan sa langit, di ba? Kayamanan sa lupa, kayamanan sa langit. Kailangan natin yung kayamanan sa lupa ngayon para masustain yung buhay natin. Kailangan mo rin yung kayamanan sa langit para makarating ka doon. Kasi yung kayamanan sa langit, hindi siya, wala siyang kakayanan. Ah, yung kayamanan sa lupa, wala siyang kakayanan na maging pasaporte doon sa kayamanan sa langit. Kaya magkaiba talaga yung impukin ng tao. Uh, kayamanan sa lupa, kayamanan sa langit. Kabutihan, yan, kayamanan yan sa langit. So, yan ang dapat tingnan ng tao. Si, kaya, kasi walang kakayanan ang tao na pagbayaran niya ang kanyang kasalanan kung wala siyang kalipunan, kung hindi siya uh, kabilang sa kalipunan ng, ng mga banal. Okay? Uh, di ba sabi ni Kristo, babaguhin niya lahat. Uh, kagaya ng mga anghel ng Diyos, so gawin tayong banal. So yun ay pangako ni Kristo sa bandang huli, uh, sa kanyang muling pagbabalik. Si Jesus na ang gumagawa ng paraan para mailapit muli tayo sa Diyos, Diyos Ama. Kasi Tayo talaga, wala tayong kakayanan kung tayo lang ang nagnanais ng kaligtasan. Uh, nung bumaba si Kristo, medyo binago na yung requirement. Uh, kasi sa Old Testament, batas talaga. Dapat namuhay ka sa batas. Kaya yung mga Hudyo, namuhay yan sa batas. So, sa polisiya at kautusan. So, medyo nisimplify ni Jesus ang uh, hindi naman requirement, kundi yung paano makapasok doon. Simple na lang, yung kung kumikilala ka sa Kanya, uh, kung naniniwala ka sa Kanya bilang anak ng Diyos, Panginoon at tagapagligtas, yun, maliligtas na ang tao. Napakasimple na lang. Uh, siyempre kapag nasustain mo yan hanggang sa Kanyang pagbabalik, yun, magkamit natin yung uh, buhay na walang hanggan. So, isa yan sa mga dapat tingnan natin. Kaya ang Diyos, ang church, ang mga tao, mga propeta ng Diyos, pastor, pari, ay patuloy na nagpapaalala para matiyak natin yung uh, kaharian ng Diyos. Kaya tanong, gusto niyo bang makapasok doon? Uh, nagnanais ba kayo sa kaharian ng Panginoon? Kasi kung nagnanais kayo, mahalaga ang mga bagay o kalooban ng Panginoon. Okay? Kaya ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng salita ng Diyos, okay? Paano ba sinabi ni Kristo? Maitutulad ng isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. So, yung mga nakikinig uh, sa salita ng Diyos at gumagawa nito, uh, ito yung sinabi ni Kristo, parang isang matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Bakit? Ang daigdig ay puno ng sitwasyon. Kaya ang mundo ay maraming mga bagay, pangyayari o sitwasyon na nagpapahina sa tao. Ngayon, kung nasa iyo na ang salita ng Diyos at ginagawa mo ito, matibay ang pundasyon. Kaya may mga taong nakita nila ang mahalaga, ang dapat gawin, uh, kaya pinapahalagahan nila ang Diyos. Kasi kapag matatag na ang pundasyon ng pananampalataya ng tao, uh, mapapahalagahan mo talaga ang lahat. Uh, yung pag-iisip mo, yung ginagawa mo, yung puso mo, uh, siyempre yung kalooban ng Diyos. At dito mo makita yung assure, assurance na secure ka na uh, sa mundong ito, uh, pati sa buhay na walang hanggan. So sa verse twenty-five, ganito ang mangyari sa tao kung may malalim na uh, pananampalataya sa Diyos. Uh, kahit umulan man ng malakas, bumaha, kahit pinayo ng malakas na hangin, ang buhay na iyan, ang bahay na iyan, ngunit hindi magigiba sapagkat nakatayo iyon uh, sa bato. Uh, kumbaga matibay na ang kanyang pundasyon.
Na kahit anong pagsubok sa tao, kung nasa kanya ang Diyos, ay hindi siya natitinag. Kung talagang ikaw ay nasa Diyos, hindi ka basta-basta manghinaan ng loob. Yan, isa yan sa mga uh, realization. Kung talagang ikaw ay mananampalataya, kung talagang ikaw ay may malalim na pananampalataya, hindi ka basta-basta bibitaw. Uh, sabihin mo, ayoko na sa paglilingkod, hindi ganon. Kasi mga taong naglilingkod talaga sa Diyos, totoo sa Diyos, kahit walang pera yan, kahit gutom yan, basta pagdating sa Diyos, ginagawa talaga nila yon. So yun ang mga realization. So, kung talagang ikaw ay nasa Diyos, mapapahalagahan mo ang mga aral, uh, yung sinasabi ni Kristo. So, yung tao namang nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan, ano naman ang tawag ni Kristo dito? <laughs> uh, hangal. Okay? May bumagsak at lubusang nawasak sa daigdig na ito dahil hangal ang taong nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. So siguro wala namang ganon sa panahon natin. Kasi ang mga tao ngayon ay mga maalam na. Kahit sa literal na pagtatayo ng bahay, talagang tinitingnan yung matibay na pundasyon. So ang gusto lang iparating ni Kristo, na alam nyo man, nyo naman na ang masama ay hindi maganda, o bakit nagpakasama pa kayo? Na alam nyo naman na may kahatulan dyan, o bakit nananatili pa rin kayo dyan? So yun ang gustong iparating ni Kristo. Kaya hangal ang term ni Kristo dyan. So ang gagawin ng tao, dapat magpakatalino siya. So yun naman, lahat naman tayo ay matalino. Tayo nag-iisip, uh, tayo naghahangad ng mabuti, tayo naghahangad ng biyaya. So yung mga naghahangad ng ganon, ay, ay sumasampalataya at naniniwala. Minsan lang sumasablay tayo dahil hindi pa rin natin natitiyak. Uh, nakita natin yung pamamaraan ng daigdig kaysa pamamaraan ng Diyos. Pero kung totoo ka talagang mananampalataya, mas nakita mo ang pamamaraan ng Panginoon. Okay? So, sa panahon natin, para sa panahon ni Kristo, para matiyak mo yung kaharian ng Diyos, yung langit, yung buhay na walang hanggan, napakasimple lang, ulitin ko, ang sabi ni Kristo sa John six forty, ito ang kalooban ng Ama, ang lahat ng makakita sa anak, sumasampalataya sa Kanya, ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So yun na, uh, napakasimpleng requirement na lang. Kung ikaw ay naniniwala, kung ikaw ay nakakita, hindi natin nakita sa panahon natin. Pero kung ikaw ay sumasampalataya sa Kanya, yan, magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, gano'n na ang pinaka uh, standard uh, ni Kristo sa pagliligtas. Kasi habag at pag-ibig ang ipinapakita niya, pagpapatawad. Habang tayo narito sa mundo, ha, uh, magkaiba kasi yung kung oras na talaga ng kanyang pagdating.
Kasi yung oras ng kanyang pagdating, uh, final na yon. Kaya kung hindi mo pa na-resolve, uh, depende na sa kanya kung uh, iligtas, kung buksan pa niya o hindi. Uh, sa Gospel of Matthew twenty-five, yung uh, sampung dalaga, na yung lima ay matatalino, na meron silang extra oil, yung lima naman ay mga hangal, na parang wala silang mga initiative uh, sa buhay. Kaya nasaraduhan yung lima. Ay yung lima namang ma- maaalam ay nakapasok sa kaharian ng Diyos. So, ang recommendation ay dapat maging wais ang tao. Di ba? Babala naman yan ni Kristo. Magpakawais kayo gaya ng ahas. And then magpakababa naman kayo gaya ng isang kalapati na ma-reassure ng tao kapag ito ang ginamit natin, yung pagiging wais at pagiging mapagkumbaba. Di ba si Kristo, minsan sabi ng mga tao, Panginoon, ayon sa ating batas, husgahan niyo ito uh, sa pamamagitan ng pagbato hanggang mamatay. Anong ginamit ni Kristo doon? Uh, kakumbabaan, pagpapatawad, pag-ibig. Kaya sabi niya, sige, ang sino mang walang kasalanan, yun lang ang may karapatang magbato nito hanggang kamatayan. So dalawa ang ginamit ni Kristo, may time din na uh, karunungan ang sinabi niya na kung patuloy talaga kayong magpakasama, may ano dyan, kaparusahan. Kaya kung wais ang tao, nakita niya ang mga instances, yung sinasabi natin consequences sa mga ginagawa natin. Kung nakita mo ang result na hindi maganda, huwag mo nang i-deal yan. <laughs> Huwag mo nang gawin. Kasi kung alam mong masama ang result, ay talagang masama ang result. Kung wais ka, kung maalam ka, hindi mo gagawin yan. So, yun ang pinakamaganda na nabanggit ni Kristo. Magpakawais kayo uh, gaya ng isang ahas, and then magpakababa kayo gaya ng isang kalapati. Amen? In the name of the Father, the Son, and